Tamad naman pag ano, umakyat.
Wow! <laughs> Alright. <laughs>
Saan ba tayo pupunta doon? Hindi ko alam. Saan ba tayo pupunta, sir?
Ayan ang bundok, Bundok Peninsula. Ayan. Yan, Bundok Peninsula yan. Hmm, diyan tayo kakain. Walang hangin. Alright, nandito na ako sa silangan nayon. May ito mga aking mga alaga. Oh, may elepante rito, si Dumbo. Oh, Dumbo liit. Meron dito mga ano yan? Kalapate. Oh, kalapate. Oh. Di ba? Ganda rito. <laughs> Kilala niyo ba si ano, yung gustong umuwi na alien? Ha? Ito. Kilala niyo si ano, E T Phone Home ito. Si E T Phone Home. E T Phone Home. <laughs> E T Phone Home. Oh, ginawa na pala yung kamay niya, oh. E T Phone Home. Hmm. Hmm. Pwede na pala siyang umuwi. Dati, hindi siya makauwi kasi may sarado rito, eh, oh, sarado. O ngayon, pwede na. Oh, spaceship ni ano, E T. Spaceship ni E T yan, oh. <laughs> Ayos! <laughs> Oh, oh. E T Phone Home. Ang dumi naman. Paano siya? Ano, uy, may daga. <laughs> Paano siya ano rito? Ha? Gara naman. No? <laughs> Ano, E T? Mga uwi ka na? Buti, inoperahan ka ng mga tao dito. Ha? <laughs> Ayos ah. <laughs> Alright. <laughs> Eh, astronaut ang potek. Astronaut to. <laughs> Kasama ni E T. Meron din, meron din playground dito. Hmm. Gymnastic oh. Oh, ano to? Ayos. <laughs> Bye-bye, E T. E T, bye-bye. Uwi ka na. Uwi ka na sa inyo. <laughs> Ah, la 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 la. Ah, la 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 la. Kurukutu-kutu. Kurukutu-kutu. Kurukutu, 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 kurukutu. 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 <laughs>
Pero wala kasi siyang ganun dati.
Oh, yan oh. Dito, oh, ang dami oh. Oh, lalaki oh. Makabili nga niyan. Oh. Ang laki oh, tingnan mo. <laughs> Paano nangyari yan? Oh, laki ng crab oh. <laughs> Sakit makasipit yan. <laughs> Oh, yun ang mga tilapia oh. <laughs> Ayos ah. Ganda rito, no? Ang laki talaga ng ng ano, crab oh. Yan ang ipaluto mo kaya, no? Hindi mo maubos yan. <laughs> Ah, <laughs> di maubos.